Okay guys, ito na yung bus. Ayan, with Nino Bonete this time. Ayan, guys, ito yung gwapong driver ng LLI bus. Andyan na po. At syempre, very special. At syempre, kaarawan ko ngayon. Mga kaibigan, ayan, si Nino Bonete.
Sama ka, six kami.
Okay na, okay na. Kasi
Sama ka, sama?
sa Kamyas ako, approaching, tama-tama, birthday ko naman ngayon eh. Birthday ko ngayon dahil po, syempre, special vlog ito. <laughs> Special vlog ko na yon ng mga kaibigan. So, ito, maraming bakanting upuan po mga kaibigan. Sana po pag pipila po sa mga terminal, make sure na pila na lang natin na maayos yung mga upuan para i-fill up natin mga kaibigan. So, possibly, ayan, si Nino Bonete mga kaibigan. Ayan, ang Nino Bonete. From 1814 to, tama ba, 7869? Up to 7863. Ngayon, ang 7869 ay Sabat! Sabat na ang 7869. Sabat na. O, sige. O, sige. Tuloy natin ang kwento maya-maya po ng kaunti.